Kere dako to palya rin no. Ah. Pila na makabuk dia? Kere na palya pod.
Lima. Pawahay na palya, pre.
Ate pawahin eh.
Ugma na na. Kasi kung pila na.
Pila na kabuk dia?
Lima na din.
Lima. Ah. Katong duha ka buok na palya didto. Puro man ni 12-12 no.
Ah.
Ah, nakasili da bay.
Ah, yun na.
No.
Ah.
Na wa ka. Nailukab dai law na bangag.
Saan ko na nga ito ba? Ah, doon na kasili. Pagas ilaw.
Tin-aw ra bag tubig. Wa jud bisag butiti no. Na na naglublob ng kasili da ilawom.
Pagaw na.
Yung lasang lasang no ka eh. Dako ang lasanga eh.
Pero kana ana tik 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 kuha doon na.
Kurente no. Na mga kurente ana makuha na. Madto gani kay wa ka kusog og uwan. Padla siguro unta ning mga kuan nagdako pag uwan nakabaha pa.